Hey there, Pink Mooners! Naisip niyo na ba kung gaano kahanga-hanga ang buhay ng mga idolo ngayon? Ang mga konsyerto, ang mga tour, ang mga pagbabago ng estilo, ang mga sayaw, ang pagkikita sa kanilang mga tagahanga, ang mga ensayo, at bakit hindi nga ba? Mahalaga rin ang pahinga dito. Nagbibigay ito ng oras para sa kasiyahan, mga pangarap at pantasya rin. Pero sa kaso ng ating mga minamahal na K-pop Warriors dito, sandali lang, mukhang talagang distracted si Mira kamakailan. At ano ang ingay na iyon? Ano kaya yon talaga? Oh, tingnan mo! Si Abby mula sa Saja Boys nandito. Nag-uusap ba sila ngayon? Guys, huwag niyong ibunyag ang sikreto dito. Bukas may mahalaga kayong date kasama ang isang tao. Wow, talaga? Romansa ito. Pero sino kaya ang kausap nila ng matagal ngayon? Baka nagsimula sila ng WhatsApp group at hindi ako inimbita doon. Pakiramdam ko, wala nang natutulog sa mga bahay na ito. Ngayon, gising na rin si Rumi dito. By the way, Rumi, tandaan mo, may signing event ka bukas ng umaga. Oh, tama, bumangon ka lang para kumuha ng baso ng tubig ngayon. Anong nangyayari dito? May hindi ba nagpapahintulot sa'yo na matulog ngayong gabi? Sandali, sa tingin mo ba may tinatago sila at hindi pa sinasabi sa'yo? Naku, malamang wala namang mahalaga. Sa anumang kaso, baka naiwan ka sa grupo na binuo ni na Abby, Romance at Mira. Hindi mo alam yon? Well, chismis lang naman yon. Yan ang naisip ko matapos makita ang tatlo na gising ngayong gabi. Kalma lang, Rumi dito. Baka masyado na akong madaldal ngayon. Mas mabuting bumalik ka na sa kama at matulog. Ang kakaiba nito, mga kaibigan. Hindi ko alam kung bakit mukhang hindi komportable si Rumi sa sitwasyon ng grupong ito ng pagkakaibigan. O baka dahil hindi ka pa nakasubscribe sa channel ngayon. Gawin mo na at pindutin ang like button kung gusto mong manatiling konektado. Isang bagong araw sa Avatar World at ang ating mga minamahal na idolo dito. Sandali lang, wala ang ating mga idolo sa bahay. Saan sila nagpunta ngayon? Oh, tingnan mo, ayan sila. Maaga silang nagising at pumunta na sa autograph signing event. Sa tingin ko, kahanga-hanga iyon dahil sa labas, maraming tagahanga ang naghihintay para sa kanilang mga pirma ngayon. Lahat ay naghahanda na ibigay ang kanilang pinakamahusay ngayon dito. At tingnan mo ang mga magkasintahan doon. Nakaka-inspire ito. Ang tamis makita kung gaano kaalaga at suportado ang lahat. Wow, tingnan mo, nagdala si Romance ng espesyal na bulaklak na perpektong tugma sa kulay ng buhok ni Mira ngayon. Talagang Casanova siya dito. Wow! Mga kaibigan, tingnan niyo ito! Gumagalaw mag-isa ang kahon doon. Oh, hindi! Tingnan niyo, si Abby ito. Nagdala siya ng mga panulat at poster para kay Mira, para hindi siya maubusan sa event ng pagpirma. Malaking kahon ito. Mukhang oras na para pumasok ang mga tagahanga ngayon. At tandaan, mga kaibigan, masayang tagahanga ay nangangahulugang masayang huwimoon. Naku, tingnan mo, mag-ingat dyan.
Ang pagmamahal mula sa mga tagahanga ay walang hanggan dito. Lahat sila ay baliw na makita ang kanilang mga paboritong bituin ngayon. Naisip pa nila ang kanilang sariling mga romantikong teorya dito. Nilikha nila ang palayaw na Zoe Starry para kina Zoe at Mystery, Rujunu para kina Rumi at Gino rin. At, wow, wow, tingnan mo! Baka nandito si Miro. Gumawa sila ng love dilemma sa pagitan ni Mira, Romance at Abby. Walang limitasyon ang imahinasyon sa bawat isa sa mga munting ulo dito. O baka mali ako at wala itong kinalaman sa imahinasyon. Panahon na para sa kaunting pahinga ngayon. Sa dami ng pirmahan ngayon, mabilis na nauubos ang tinta. At kung gusto ng mga Pink Mooners ko ng autograph mula sa K-POP Warriors o sa Saja Boy, mag-iwan ng maraming asul na komento sa ibaba. Sisiguraduhin ni Derpy na dalhin ang lahat ng ito sa akin at ibigay sa mga idolo ng personal. Para sa lahat ng buwan sa universo dito, ano ang nakikita ng aking maliliit na mata ngayon? Nag-aaya ba si Romance kay Mira ngayon? Ang galing pakinggan yan. May magandang chemistry talaga sa pagitan nila. Dagdag pa, si Romance ay tunay na romantiko sa puso at dapat maging maganda ito para kay Mira dahil ang personalidad niya ay mas mapaghimagsik dito, parang itim na tupa ng grupo ng Huntress. At ginagamit ba ni Abby ang break para magbuhat ng weights at magpa-impress sa lahat ng mga babae? Hoy Abby, oras na para magpahinga. Hindi mo dapat gawin iyon. Sandali lang. Tinanong ba niya ulit si Mira? Baka mali ang nakita ko dito, pero parang ginawa lang ni Romance ang eksaktong parehong bagay, wala pang isang minuto ang nakalipas. Mabuti pang hintayin ko at tanungin si Mira tungkol dito ng personal. Mas mabuting huwag agad magmadali sa konklusyon. Tama ba, Pink Mooners? Bagaman mukhang nakita rin ni Rumi ang nakita ko at pinaghihinalaang maaaring magkamali ang lahat dito. Tingnan mo, totoo na! Rumi, sandali! Pero sandali, mga babae, tigilan na ang pagtatalo! Pero tingnan mo, ano ang nangyayari ngayon? Bakit kayo nag-aaway? Oh, sandali! May date ka kay Abby? Ang galing naman! Siya ay isang gwapo, atletikong lalaki na may magandang aura at karisma rin, alam mo. Pero sa totoo lang, akala ko lalabas ka kasama si Romance. Oh, wow! Talaga? Tingnan mo, lumalabas ka sa kanilang dalawa. Paano nangyari iyon? Nat ano ito tungkol sa kailangan mo ng tulong ko ngayon? Pero sandali, para saan nga ba? Pero paano? Anong ibig mong sabihin mamaya ngayong araw? Sa parehong oras? At ayaw mong malaman nila tungkol dito? Wow, talagang hindi ko alam kung paano kita matutulungan dito. Sa totoo lang, sa tingin ko, hindi tama ang gawin iyon. Maaaring malaman nila pareho at masaktan ang kanilang damdamin. At gaya ng dati, tiyak na may mali na mangyayari sa huli.
Tulad ng nakikita ninyo dito, Pink Mooners, minsan talagang pinapahirapan ako ng mga babaeng ito. Sa pamamagitan ng paraan, may tanong ako para sa inyo. Kayo ba ay Team Abby o Team Romance dito? Siguro matutulungan natin si Mira na makagawa ng tamang desisyon dito at hayaang magtagumpay ang tunay na pag-ibig. Nasa sinehan na si Romance at naghihintay. Napaka-punctual niya! Kumusta, Romance? Naghihintay ka ba dito para kay Mira? Oh, ang ganda naman yan. Nakakuha ka ba ng mga ticket para sa isang romantic comedy na pelikula? Napakagandang pagpili. Isang plano na talagang estilo ni Romance. Sigurado akong matutuwa si Mira na panoorin ang pelikula ngayong gabi. Nandito na ang reyna ng Roma. Kumusta, Mira? Ang ganda mo ngayon! Naghihintay si Romance dito para sa'yo. Sobrang excited. Magandang gabi sa inyo at mag-enjoy sa pelikula. Shh! Nandito na ang Pink Mooners. Mag-usap tayo ng tahimik ngayon. Nagsimula na ang pelikula. Tulad ng nakikita mo, napakamaalalahanin ni Romance. Dinala niya ang paboritong merienda ni Mira at ang paborito niyang inumin din. Mukhang matagumpay ang date na ito sa ngayon. Oh, hindi! Sandali! Sa tingin ko, lumitaw na si Abby sa radar ngayon. Hoy, Abby! Naghihintay ka ba dito para kay Mira? Sandali. Kung nakita ko siya ngayon? Ah, sa tingin ko nakita ko siya. Oh, tingnan mo! Heto na siya ngayon! Mga kaibigan, dahil lang sa kuryosidad, anong pelikula ang papanoorin ninyong dalawa? Isang horror at misteryo na pelikula? Ang astig niyan! Sana magkaroon kayo ng kamanghamanghang araw na magkasama. Anong gulo ito? Pink Mooners! Paano manonood si Mira ng dalawang magkaibang pelikula sa parehong oras sa magkaibang lugar? Talagang imposible ito. Oh, hindi. Kawawang Romance. Nag-i-enjoy siya sa pelikula mag-isa. Ayos lang sana kung mag-isa siyang pumunta dito, pero hindi. Dapat nandito siya kasama si Mira. Sa kabilang banda, mukhang nag-e-enjoy siya sa horror movie kasama si Abby ngayon. Oh, wow! Tingnan mo! Sa wakas! Tingnan mo dito! Naalala niya na may double date siya at naghihintay sa kanya si Romance doon. Anong sitwasyon ito, Pink Mooners? Oh, nakuha ko na? Pasensya na. Kahit papaano, hindi niya na-miss ang pinakamagandang bahagi ng pelikula dito. Sandali lang, aalis na naman siya. Tingnan mo doon. Hindi maaari ngayon. Tingnan mo dito. Umalis na si Abby at iniwan ka mag-isa doon. Hindi iyon masyadong maginoo. Ah, anong nangyayari ngayon? Nagpadala ba siya ng mensahe na kailangan niyang umalis dahil sa isang emergency na sitwasyon? Ayos lang pala dito. Sana hindi ito masyadong seryoso. At ngayon gusto niyang magkita sa tabing dagat doon? Wow, talaga? At sigurado akong gusto mong pumunta doon ngayon.
Oh, hindi, mga kaibigan. Pink Mooners, lalong nagiging magulo ito. Mira, nandyan si Mira. Naglalakad sila kasama si Romance sa tabing daan. Oh, ang cute naman yan. Nagkuha sila ng ilang litrato para maalala ang sandali at may ginawa ring matamis si Romance para sa kanila. Ang adorable naman yan. Oh, ayokong isipin kung ano ang mangyayari kung magkita sila ni Abby dito. Sandali lang, nag-text si Abby na nandito rin siya sa beach. Mas mabuti pang umalis na ako dito ngayon. Ayokong masangkot sa dramang ito. Sige, ayos lang. Mananatili na lang ako dito. Gusto ninyong malaman kung paano magtatapos ang dramang ito, di ba? Nako, grabe! Tingnan nyo, ginagawa ko ito para sa pagmamahal ko sa mga lunatics ko dito. Ah, tingnan nyo, ayan na sila ngayon. Pero ito ay isang bagay na hindi ko inaasahan. Nandito ang lahat ng miyembro mula sa parehong grupo. Well, maliban kay Abby talaga. Siguro dahil sa emergency na nangyari sa kanya dati. Sana okay na siya ngayon. Napaka-curious ko malaman kung ano ang nangyari dito. Tingnan mo doon! Nandyan na siya ngayon. Pero sandali, ano ito? Akala namin may emergency situation ka. Talagang galit na si Mira ngayon. At sa totoo lang, pwede ba naming malaman kung bakit ka tumakbo palabas ng sinehan ng ganon? Hindi ako makapaniwala dito. Iniwan mo ba si Mira para lang tingnan ang bagong gym sa Avatar World at subukan ang mga bagong makina at weights? Ang bastos mo naman, Abby! Hindi naman yun emergency. Pwede mo namang hintayin iyon mamaya. Kawawa naman si Mira dito. Anong pagkadismaya ang naranasan niya? Pasensya na talaga para sa kanya. Pero ang totoo, kailangan mong aminin na ang ginawa mo ngayon na makipag-date sa kanilang dalawa ng sabay ay hindi talaga maganda. Ang pag-ibigan ay naging napakatamis at maalaga sa'yo. At ikaw? Well, oh, hindi, sandali. Nalaman na ni Rumi kung ano ang nangyayari dito at mukhang nasa panig na natin siya ngayon, Pink Mooners. Ang talagang mahalaga dito ay hindi ang pagkakaroon ng pinakamalakas o pinakahinahangaan na lalaki, kundi ang isang tao na nagpaparamdam sa kanya ng kalmado, pinahahalagahan at tunay na nauunawaan. Sa kabutihang palad, tinulungan siya ni Rumi na pag-isipang mabuti ang mga bagay at gumawa ng tamang desisyon. At talagang nagpapasalamat si Mira sa pagninilay at humingi ng tawad sa kanyang masamang asal ngayon. Oh hindi, mga kaibigan, Pink Mooners, gustong-gusto ko ang pagkakasundo, lalo na ang makita ang mga K-pop Warriors na nagkakaisa. Sa wakas, lahat sila ay nag-enjoy sa isang magandang paglubog ng araw na puno ng tawanan at pagmamahalan sa pagitan ng bagong magkasintahan na nagsama dito. Kahit papaano, mga kaibigan, Pink Mooners, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa mga kalamnan o kasikatan. Ang mas mahalaga dito ay ang marinig, respetuhin at mapasaya. Mabuhay ang tunay na pag-ibig.